Ayan guys, and nandito kami sa Villa Karenza. Dito po ito sa Kabulusan. Ito guys, oh, maganda yung kanilang ano, mga amenities. Ayan po oh. Meron silang mga rooms oh. Aircon po yan. Air condition. Ayan po oh. Tapos po meron silang swimming pool. Ito po ang swimming pool. Ayan, hindi pa lang po siya masyadong ano, hindi pa lang po siya masyadong gawa. Pero po, maganda siya. Ito, oh, may mga ano, may mga upuan. Yan po, ang ganda ng sky. Oh. Ito po yung ibang mga ano nila. Kasi po umuulan na ngayon, kaya po siguro ito ay medyo hindi na masyado pinupuntahan. Yan po yung mga pwedeng magpa-picture, mga upuan. Ayan po. Oh. Ito po yung paligid. Oh. Ayan guys. Kami po ay dito kakain ng dinner. Ayan. Ito guys, oh. Ang flower. Ayan guys. Tapos meron din po dito ang gumamela. Ito po ang gumamela. Ayan. Ito po. Ito pa ang ibang mga flowers din eh. Ito po. Ayan guys.
Wala pa sila.
Doon po, wala pa po. Doon po. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan, ito po. Tapos meron pong yellow na ano, flowers ito. Ang ganda ng mga flowers nila dito. Oh. Ayan po, yung mga duranta. Tapos meron din po dining ano, iba pang mga tan mga ano doon, oh. Ayan po, doon po yung iba pang daanan. Tapos meron pong paakyat dito, may mga ladder. Meron din po silang white na ano, na bougainvillea. Ito po, oh. White. Ayan po, oh. Oh, ang kanilang flower. Kulay white po. Maganda po ering farm na ere. Hindi pa lang po siya masyadong tapos. Kaya po hindi pa masyadong nakikita yung ano nila.
Kasi po ito ay marami na rin pong nakapunta. Kaya lang po ngayon ay maulan. Naulan na po. Kaya hindi na po masyadong <clears throat> pinupuntahan. Pupunta po ako doon sa aming pag-aanuhan ng dinner. Ito po yung place. Ayan. Ito po. Maganda. Pwede siyang pahingahan din eh. Ayan po. Ayan oh. Maganda oh. Ayan po oh. Pwedeng mag-upo-upo, magkape-kape. Oh, ayan. Maganda po yung ano nila. Garden oh. Ayan. Ito po. Ayan. Ayan po. Ayan guys, mga upuan oh. Ayan po. Oh. Dito yan sa tabi ng kainan. Oh, maganda po yung pwesto oh. Ayan, ganyan. Paggabi, mas maganda yan, may ilaw. Ayan. Oh. Tapos dito. Ayan guys. Oh. Tapos dito ang ano.